Dahil nga sa labanan ngayon ng Dallas Mavericks at Boston Celtics, samot-saring batikos nga po ang inaabot ni Kyrie Irving sa Boston Celtics fans. Alam naman natin, eto nga ang dating team ni Kyrie Irving simula nang umalis siya sa Cleveland Cavaliers. Grabe nga po ang isinakripisyo ng Boston para lamang makuha siya. Kabilang dyan sina Isaiah Thomas na isang superstar sa panahong yon kasama sina Jae Crowder, Ante Zizic at dalawang first round pick. Maituturing natin itong blockbuster trade dahil isa rin namang star caliber player noon si Kyrie Irving. At ngayon nga pong nagbabalik ito muli sa TD Garden, kabi-kabila ang batikos ang kanyang natatanggap. Pero ang tanong, bakit nga ba? Ano nga bang dahilan bakit galit na galit sa kanya ang mga Celtics fans? Ano nga bang rason sa likod ng pag-alis nito sa Boston Celtics? Well, tara at pag-usapan natin yan dito at talakayin ng balitang tiba-tiba nga ngayon ang NBA dahil umabot na ng 100,000 ang per ticket sa Game 5. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Well, to cut the long story short, lingid nga sa kaalaman ng lahat, nag-request nga mismo si Kyrie Irving ng trade sa Cleveland Cavaliers, mga ka-One Stories, taong 2017 pagkatapos nilang matalo kontra sa Golden State Warriors sa NBA Finals. Ayon nga sa iilang report, gusto nga daw po ni Kyrie Irving na bumuo ng isang team na siya mismo ang main man, or should I say, siya mismo ang magdidikta ng laban, hindi katulad ng nasa Cavaliers na siya ang nagiging second option sa opensa sunod lamang kay LeBron James. Well, 24 years old pa lamang nga ito noon at nasa level pa ng mataas na pride. Naniniwala siya na gamit ang kanyang experience sa finals ng almost 3 straight years, kayang-kaya nang mag-lead ng isang team despite of his age. Kaya nakapagdesisyon nga ito na mag-request ng trade at ang Boston ang sumalo sa kanya. Sa unang taon nga nito sa Boston Celtics, binigyan siya ng magandang lineup kasama si Gordon Hayward. Ngunit ito rin naman ang unang taon na na-injury siya sa tuhod at naging out for the season. Pero good thing, umabot pa rin ang kanyang team sa Eastern Conference Finals gamit sina Jayson Tatum at Jaylen Brown. Sa sumunod na taon, bumalik na si Kyrie Irving sa lineup. Dito na nga nagbago ang lahat. Kahit man nagsabi ito at nag-anunsyo sa harapan ng home crowd na magre-resign siya muli sa Boston Celtics.
I plan on re-signing here next year.
Well, hindi nga ito natupad. Nagsimula nga pong mawala ng gana si Kyrie Irving sa Boston matapos niyang maramdamang hindi na siya pinapakinggan o binibigyang importansya ng Boston. Sa huling laro nga po ng Boston kontra sa Orlando Magic, nakadisenyo nga talaga ang huling play para kay Kyrie Irving. Ngunit si Jayson Tatum nga po ang tumira ng huli at dito nga nagalit si Kyrie Irving at naisipang umalis na lamang. Dito na rin naman nagsimulang magalit sa kanya ang mga fans ng Boston Celtics dahil 2 taon lang ang kanyang pananatili sa Boston at umalis na pumunta sa Brooklyn Nets. And speaking of Boston Celtics, mukhang tiba-tiba ngayon, mga ka-One Stories, ang NBA sa Game 5. Bakit? Well, lingid nga sa kaalaman ng lahat, ang pinakamababang tickets nga ngayon sa Game 5 umaabot na ng 100,000 pesos. Ito na rin naman ang resulta ng pagkatalo ng Boston sa Game 4 at gaya ng sinabi ni Charles Barkley, nagpapataas nga talaga ng kita ang NBA dahil halata namang bigay ang laro nila sa Game 4. Pero ayon pa nga sa kanya, wrong move nga daw itong maituturing dahil baka ito pa ang magsimula ng swing ng momentum. Kapag natalo sila sa Game 5, masasabi niyang delikado pa silang makambakan sa NBA Finals.